Oye, friend! Ano ginagawa mo dyan? Mizael, pumapasok ka na pala? Oo naman! Ikaw, bakit di ka na pala pumapasok? Walang pera. Kaya ako nangunguha ng basura dito eh. Kumikita ka ng pera dyan? Talaga? Siyempre, kaya nga kami nandito eh. Pwede ako sumama? Sige ba?
Para masuportahan ang kanyang pag-aaral, sa pamamasura niya binuhay ang sarili.
Batis oras na ng gabi ah.
Tay. Tay.
Alam mo ba, kung pinagtatawanan ako ng mga tao? Ah, akala tuloy ng mga ibang tao, hindi ako maayos na ama. Kasi yung anak ko sumisisid ng basura.
Tumutulong lang naman ang bata.
Yan ang hirap sa'yo eh. Kinukonsinting mo itong batang to eh. Isang bata na hindi ko naman anak!
Wag. Parang awa mo. Wag.
Nay? Totoo ba yan?
Yung unang asawa ng nanay mo, ang tunay mong tatay. Pero ako, ako ang sumalo sa lahat. Ako ang bumuhay sa inyo!
Kaya pala. Kaya pala.
Anak! Anak, bumalik ka!
Dati akala ko, ayaw lang ako ng tatay ko. Kaya pala ganun siya sa akin dahil di pala niya ako tunay na anak.
Anong gagawin mo ngayon? Aalis ka na sa inyo.
Hindi ko pwedeng iwan si nanay dun kay tatay. Kawawa siya dun. Pare, mag-aaral ako ng mabuti. Magtatrabaho ako. Papaaral ko ang sarili ko para makagraduate ako. Pagkatapos hahanapin ko ang tatay ko.